Greetings smartwatch fans! Ito, meron tayo dito ang isa sa mga popular na rugged outdoor smartwatch na budget-friendly, ang Kospet Tank T two Smartwatch. So sa mga naghanap ng rugged outdoor smartwatch, isa ito sa mga may magandang design at durable na body build, ang Kospet Tank T two. So i-explore natin to, i-check natin yung features, mga menus, design, at bakit nga ba durable ang smartwatch nito? Ano ba ang features ng smartwatch nito para masabi natin rugged outdoor smartwatch yung quality nito? So i-check natin yan. So kung may mga tanong kayo about sa Kospet Tank T two, mag-comment lamang. Okay? So let's check na kung ano nga ba ang Kospet Tank T two. Before that, so check na muna natin kung ano bang contents ng box na ito. Ito yung packaging. So sa loob na to meron tayong user manual. Ito yung smartwatch. So hindi to naka-attach yung strap sa smartwatch, okay, sa body frame. So kayong maglalagay. So napakadali lang naman kasi meron tayong quick release pin. At ito yung charging cable. So parang charging cradle din siya na magnetic. Napapansin nyo, yun. Napakalakas ng magnet. Okay? So sa features, so check natin. Ito yung specs. So M I L certified to. Military standard, seventy, sports mode with smart recognition. At least five sports yung kayang i-recognize automatically. five A T M up to fifty meters and I P sixty-nine waterproof. Ang rugged smartwatch na may Bluetooth calling din. Always on display support. So yung always on display, yung screen niya, premium to, AMOLED display screen. Full metal body design. four hundred ten milliamp hour pure cobalt battery. So ito yung specs niya. Okay, Realtek eight seven six three E W. Gumagamit ng Kospet Fit na support app na homegrown support app ng Kospet. Kung nakikita nyo, napakataas ng pixel resolution. four six six by four six six. May heart rate, may blood oxygen, meron ding blood pressure monitoring. So compatible siya with Android seven point one and i O S ten point zero. So dito sa box, sa box pa lang, napaka, napakaganda na kagad. Okay? Ang ganda ng pagkakagawa ng box.
So, sa loob ng box, meron ditong features. Okay, kung bakit nga ba military grade ito. So, twelve military grade test. So, damp heat test. Okay, nag-undergone siya sa damp heat test, shock test, low temperature test, high temperature test, vibration test, rain test. Dumaan din siya sa salt spray test, low pressure test, fungus test, contamination by fluid test, sand and dust test, and solar radiation test. Okay, ito yung sinasabi ng Kospet kung bakit nga ba durable at pang-outdoor ang smartwatch na ito. Kung pagbabasehan niya ito sa gawa pa lang sa design, parang ganun na nga. Parang durable talaga yung smartwatch na ito. Anyways, masusubukan mo, la-, mo lamang to kung meron kayong malalaman kung okay nga ba. But so far, sa paggamit natin, okay naman siya. Walang problema. Okay, so hanggang ngayon, okay pa rin. Napakaganda kasi ng pagkakagawa, ang quality. Metal bezel siya. Yun. So maganda yung yari ng smartwatch, yung body frame. So ito metal bezel din. Yung body frame, ito rin metal din. So ito yung power button meron. Tapos may dedicated sports button din. Yun. So dalawa yung button niya. So check natin na yung screen display. Oh. Increase natin yung brightness. Ayun, napakaganda ng pagkaka-display ng AMOLED dito. So merong iba't ibang watch faces din. So preloaded ng iba't ibang watch faces. So far, kung napapansin nyo, napakaslim ng black border ng smartwatch o ng screen display. Again, ano nga ba yung sukat nito? one point four three inch AMOLED screen display. Check natin. Malapitan yung smartwatch. Yun. Sa likod, ito nga lang, P C material. But expected na yan. Usually, lahat naman ng smartwatch ganito. Okay. Ito yung sa power connector. Ito yung sa sensor. Quick release pin. So, kung may magka-problema yung strap, pwede kayong bumili ng third party strap ng smart. Sa mga AliExpress or Shopee, meron din. As long as pareho yung design nito ng smartwatch o ng strap. So, explore na natin. Okay, mga smartwatch fans, ang features, menus ng smartwatch na ito. Kung napapansin nyo, seventy-seven percent yung battery life. So, fifty days standby time. So, chinarge ko to matagal na, pero, pero hindi ko ginamit. Until nga now, mataas pa rin yung battery life nito. Ng tagal. Okay, so swipe from bottom to up. Ito.
From top to bottom pala, meron tayong quick settings dito. May date, ito, may sleep. Okay, sa Bluetooth call. Ito, ano to? Yun, menu options to. So, pwede kayong magpalit agad ng different menus. Sa kabila naman, iba't ibang functions. Okay, direct access dito kagad. Yun, may weather din, may music control at option para hinaan ng volume o lakasan yung volume. Sa kabila naman, so ayun, menu function. Pero ganun pa rin. Sa baba, notification kung di ako nagkakamali. Ayun. So, napaka easy access ng menu nito, direct lang. Katulad na ng ibang smartwatches. And kung napapansin nyo, napaka-fluid ng transition ng menus niya. So, touchscreen and very responsive naman so far. So, sa menu, check natin. Ayun. So, daily activities. Again, meron tong Bluetooth call. Okay, nagamit na namin. So far, okay naman. So, yung Bluetooth call may support sa contacts, call history, at dial pad. May heart rate, blood oxygen. Sa workout, may outdoor running, cycling, swimming, may badminton, tennis, mountaineering, walking, basketball, meron din. Football, baseball, volleyball, cricket, rugby, hockey, spinning, yoga, sit-ups. So, ilan lahat yung sports? Meron tayong seventy sports mode. So, napakaraming sports ang available sa smartwatch na ito. So, kung balak nyong mag-exercise, ayun, I'm pretty sure meron ditong sports na babagay sa inyo. Yun. Hindi na natin isa-isahin na kasi seventy sports mode ang total dito. Okay. Blood oxygen, may blood pressure din. Hindi nga lang siguradong accurate. Sa pag-check namin noon, parang may problema yung diastolic yata, yung systolic. Pero okay naman yung heart rate at blood oxygen. Kung i-compare mo sa other branded na smartwatches or smart, smart band. Message notifications, may alarm clock, may breathing exercise din, exercises din, may voice assistant, toolbox, yun, stopwatch, timer, flashlight, find phone, meron din, may remote camera at calculator. Sa settings, yun, watch faces and theme, always on display, pwede mong iset. Kaya lang, pag nakaset to, mas madaling malobat yung smartwatch nyo. Okay, balik ulit tayo doon sa others o sa settings. Okay, ito may language support din, English. Meron bang Tagalog dito? Filipino, Italiano, Portuguese.
Wala. So, walang support. English lang yung pwede nating magamit dito. Ito yung sports recognition. Yun. Pag naka-automatic to, for example, naglalakad kayo ng medyo matagal na, okay, ilang minuto, automatic, magde-detect siya. For example, walking, yun, automatic i-record niya ito. Okay? Magsiswitch sa, sa, magsiswitch yung menu, yung function sa sports mode. Hindi lang yung automatic activity tracking. Automatic sports tracking. Running, cycling, elliptical, at rower. Meron din ganito sa ano, Apple Watch. Okay, may brightness, sound and vibration. So may Bluetooth call to, may speaker and mic of course. Raise to wake, do not disturb. Ito yung download app, Fit Pro to. Oh no, hindi pala Fit Pro. Kospet Fit. Okay, stand corrected. Sa system, reboot off, and info. Tank T two. Okay, so so far, satisfied naman ako sa smartwatch na ito. Okay, head turner siya kasi napakaganda ng design. Napapansin nyo. So, sa mga gusto yung medyo masculine type yung smartwatch, okay, ang Kospet Tank T two ay pasok sa panlasa nyo, I'm pretty sure. Okay, pero of course, sa mga accuracy, okay, hindi pa natin ma masyadong nasubukan yung accuracy, accuracy ng sensor nito, lalo na sa activity tracking. But so far, meron tayong seventy sports mode, at kung titingnan nyo yung ibang mga forums and comments about the smartwatch, so far, positive naman yung okay, response ng mga users. Okay, again, ito, ang Kospet Tank T two, the rugged outdoor smartwatch na pasok sa budget nyo. It's around five thousand yata or six thousand. Compared naman sa iba na running around ten to fifteen thousand yung rugged or outdoor smartwatch. Okay, so kung may mga questions, okay, interesado kayo about the smartwatch at may mga tanong, okay, kung gusto nyo malaman kung ano pa ba ang additional features ng smartwatch na ito, drop lang ng comment. Ito ang Kospet Tank T two. Bye!